Ito yung si Uwi. Ah, si Uwi. Ito yung kape guys. Oh.
Tindog to kay ang balot ang imuha ni nga kape ha.
<laughs>
Sige na.
Love kape. Kape, kapiling. Magkuha kami baboy diri guys.
Puta, napatay guys.
Napatay guys.
Ay, paunto ng kilo. Pari niyo lang kasako, ay direkta lang kilo no, palakhan niyo pakadto diyo.
Oh.
Ito uno.
Oh. Tignan niyo guys, mga tisoy. <laughs>
Araya guys oh, doang dalawang kongkong. Yan. Ang baboy guys na malaki.
Parang mubo guys.
Yan, nahirapan na si Uwi magkuha daw guys.
Masakit talaga.
Naka-video na mo, nga nagkuha mo baboy.
Vlog man mi.
Ara, ara na.
Ano vlog eh mo? Vlog sa ang baboy nako.
Aray, aray yung may-ari guys oh.
Yan guys. Ayan ang tag-iya.
Dito lang sa babaw eh, ano, magawas lang ni sa ito sa ano ba? Sa ano lang. Ito lang eh, ay, ito lang daan. Mga gamit na. Hala!
Ayan. Nahirapan sa guys oh.
Ay, hirapan.
No, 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 no.
Di na siya magpakit ba?
Maisog man.
Mamsaka na sa babaw.
Ito na. <laughs> Ito na.
Di, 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 di.
Wah, ini gipagwa ng tag-iya guys.
Nakuha na to.
Gigwa, gipagwa sa tag-iya guys.
Uy, manay
Wala pagani. Gipagwa man sa tag-iya guys. Ito na!
Ito na. Naglaga na.
Tignan nyo guys, nagtakbo na sila.
Ito yung ito no, nagtakbo na sa guys.
twenty na din. Ha? twenty. Ah, di ginoo ko matuok.
Ito doon. Ito na po. Buli kita po.
Di na sige ka vlog tay.
Ay, muha, karne, Jen? Muha, karne? Muha, karne?
Yaw, yaw na dito tapos mo kuanta.
Nakoy thirty kilos ana.
Dre, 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 dre. Dik, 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 dik.
Ah, ito na.
Ha?
<laughs>